A day in the life sa usa ka bana nga nangasawa og nurse kay nagdahom nga makaalingkawas sa kalisod. Another day, another video na sad. Time check, 5:50 AM. Matik, diretso dayon taglungag. Paguman, ako lang pong gipangpukaw ning anak sa akong amo, no? Dugay ra ba kani sila mukihon, moingon ra ba dayon og "Please daddy, 5 minutes more." So mao to ako sa silang gipasagdaan kay magiligid-ligid stretching pa man na sila ay mo matag yun. Gilutuan lang pud nako dayon para makapamahaw o makapaniudto ra pud ni sila sa school. Ang putahe nato karong adlaw, batong with pork sarsyado. Pero believe ra pud biya ako aning mga bataa kay mukaon ra pud biya ni silang utan. Naliwat ra pud sa inahan. Magbalon din ni akong gamay, no, kay nag-check gali na mo sa menu sa school cafeteria unya dili siya ganahan sama karon. Ang lunch, cheesy Bosco sticks. Nya wa siya kasabot. Mao nang moingon na siya og
Can I have my lunchbox tomorrow, Daddy?
Matik, way blima na. So mao na ni guys ilang balon karong adlaw. Kay nahuman naman ta aning pagkaon, so isbog na punta, mag hairstylist na punta. Dayon medyo nagdali-dali ta gamay ani, no, kay 7:50 na hapit ang bus bayot molabay na sa tugkaran. Kana kay wala pa'y tugnaw, pwede pa maghulat sa gawas, pero inagtigtugnaw na gali aw, didto ra pud mi magtukong sulod. Ang nakabintaha lang po diri sa among pwesto, no, kay sa tugkaran na pud namo muhunong ang bus. Kana kay nakaabante na sila, hinahinay lang pong taghipos kay sunod ako na pong kuhaon akong amo kay 7:30 man po to siya mo clock out.
Let's go!
Sakto ra kaayo, on time ra ta. Di ra ta matagaan og bad review ani. Lo, pa-cute. Usahay magduda ko ani akong amo, no, kay murag nay pagtingin. Be, ikaw daw be, ganahan ka hungit-hungitan kasi mong amo.
Yaya, time ba?
Pag-abot diretso lang po ko dayon og pang vacuum, no, mintras wala pa makatulog ni akong amo. 8:30 to 9 man na iyang sleep time kay mag-cellphone pa man na siya. Timpla dayon og kape, painit sa gawas, sagulan gamay og muni-muni. Ang Powerball Lotto ron $1.4 billion na. Kalami! Mao pa di paglampas na mo ni among kayutaan diri sa among likod, guys. Kahamugaway buyag. Drama-drama ta diring dapita, no. Timing kayo na natay okra nga pwede na pitason. Makalanlan na sa atong amo ani og okra. Paborito ra ba kayo kanang steam ra? Mia biya. Pila na po natog harvest og tangkong. Amoa ra nang i-blanch dayon i-frozen. Naa na dayon mi utan-utan sa winter.
Wow.
Kay human naman tag panguha og tangkong, mapmap lang pud ta ginagmay. Mao day ni atong part 1 sa atong adlaw. Part 2 sunod atangi. Bye.